Ay, grabe na. Natahob na ang CamSur kang bagyong Romina. Kusog-kusog kang uran, dai mapundo. Ayun na. O, yan na po, oh. Hindi na ma... Ayaw na yung ulan matapos, oh. Ayan na kami nasa... Yaon, yaon na kami sa ano, makusog na ano, side kang Bagyong Romina. Kaya nag-ulan na, oh, nag-uuran na po. Ito na po, oh. Duman po, binabaha na sa puro. Duman po, madiklomon, paabot man po sa CamSur. Sakop naman po ang CamSur kang ano, Bagyong Romina. Ayan po, oh, may bulos ng tubig. Ayan na po, kusugo na po.